Hello guys, magandang gabi po. Uh, welcome po sa aking Reels account po. Ngayong itong video na to guys, nang gagawin ko tungkol po ito sa pagbibigay ko ng idea kung paano ma-unlock agad ang ating uh, sixty K minute views guys. So di ba? Yun naman talaga lahat ang hinahangad natin na mga pumasok dito sa mundo ng pagre-reels po. So ngayon, isi-share ko po guys kung paano paano agad na unlock ang aking ano, sixty K. Dahil sa tulong po yan po guys ng founder namin tsaka yung mga admin po namin guys. Ayan. Kasi sa sa team namin po, o nga pala, sa pala muna sa team namin po, at uh, Reels Connect International tsaka Reels Connect Globe, uh, Global po. Yung founder po namin yan si, si Sir Eric Matibag, yung co-founder po ng International si Robert Reichel, yan po. Tsaka yung mga co-founder dito sa Pilipinas si uh, uh, Ma'am Victoria Gante tsaka si Sir Erwin Akupan. Yun guys, at tsaka yung mga admin po namin guys. Lahat-lahat po ng mga admin po namin dyan, si Ma'am Barrias Desyang Page, tapos si Ma'am Everlina Tadeo Parillo, tsaka si Ma'am Ruby, Ruby Flores, Ma'am Caroline Sale, tsaka si si Sir Jimmy Parillo, tsaka si Ginny Lulalo. Yan guys, yan talaga yung mga palagi niyo pong nakikita sa mga sa mga nagla-live kasi pag na tinawag po yung mga mga taong yan, talagang hindi nagdadalawang isip na pumunta po agad sa pagla-live guys. Tsaka sa aking ano, best friend si Tol Rodi Maldo guys. Yun, yun guys, ngayon balik po tayo sa ah, sinasabi kong paano ma mapabilis ang pag-unlock ng ating sixty K minute views guys. Yun guys, ganito po. Kasi ang admin din po namin ang nag-a-advise sa amin. Sa, sa Team Charlie, shoutout nga pala sa Team Charlie, team namin po ng Reels Connect. Ang admins po namin doon guys ay si Ma'am Everlina Tadeo Parillo, tapos si uh, Ma'am, Ma'am Ruby Flores po. So sila po talaga guys ang nagbibigay po sa amin ng mga ng mga payo, advices kung paano mga ang dapat na gagawin. So Inihimok na nila kami na magano guys, magagawa na kami ng live video namin para para tumaas at ma siyempre lahat naman tayo hinahangad natin ma-unlock yung ating sixty K minute views guys, diba? So ngayon, ah uh, ang pinakamabilis na paraan nun guys, igagawa ka ng live videos po. At least limang oras po guys. Ngayon, sa, sa limang oras na yun guys, pagkatapos ng video, kahit, il-, kahit ilan lang ang nanonood dun guys, kahit ilan lang, basta mabuo mo lang yung limang oras na yun, napakalaking bagay na po yun, napakalaking impact na po yun sa account mo po. So ako, bago ako nag, uh, naggumawa ng live video guys, ang aking uh, minute view, minutes, minutes views guys ay sixteen thousand lang. So sixteen thousand, kumbaga sa sixty K, ano pa lang yon, one fourth pa lang yun, di ba? One fourth pa lang ang ano nun, ang kinakain ng ano nun. So ngayon eh, kaya sinikap ko guys na makabuo ng mga tiglilimang oras na videos yon kasi uh, ang ang inaano nila, iwawash live nga po. So yun guys, simula sim, nagsimula ako noon sixteen thousand. Ngayon minomonitor ko sa ano, taka shoutout din pala sa asawa ko na masipag magwawas live ng aking ano, ng aking uh, uh, live video habang namamasada akong tricycle. So yun guys, talagang tulungan lang, taka tulong ng mga admin po namin, taka founder. So, yun guys, kaya limang limang oras na live video lang guys, napakalaking halaga, no? Napakalaking impact sa account natin yun. Tapos para hindi naman masayang guys yung ano mo, monetization mo, kailangan, kailangan po clear yung account mo. Ibig sabihin wala kang violation, wala kang restriction, malinis yung account mo kasi for eligible ka na para monetization. So i-screenshot mo yon, i-send mo dun sa sa admin nyo, papakita mo kung ano status ng account mo. Sila magsasabi sa inyo guys na yan, okay na yan, pwede ka na. So ngayon, isi-segue ko lang ngayon guys yung best friend ko si Tol Rudy Maldo kasi yung kanyang ano, yung kanyang account guys, meron pang ano, may issue pa gawa ng unoriginal content. So saan po ba nakukuha natin mga unoriginal content? So uh, siguro sa paggamit mo ng ibang content ng mga content creator dun. Kumbaga, halimbawa, pag re-remix, ganyan. I-remix mo yung content niya. So, hindi mo pala, hindi mo pala alam, ah, uh, meron palang issue yon o sinet up niya yung ano niya, sinet up niya yung kanyang account, yung Reels para ano, siguro yun yun. Kaya pag once na may ori- unoriginal content ka, ah, uh, valid daw ang ano nun guys is tatlong buwan. So, syempre, ay gusto mo nang, kaya nagsisikap ka para gusto mo rin maabot yung kailangan mo maabot. Ngayon, eh, may unoriginal content ka, medyo mawala ka ng gana, 'di ba? Pero ganun talaga, lesson learned na tawag doon. Kaya once na ma-clear na yung ano mo, ano na yon, go lang ng go. At least may alam ka na, may, may ano ka na, may idea ka na kung anong, kung saan nakukuha mga original content na yon. So yun guys. So yun. Mabilis talaga pag i- iwawash live yung ano mo. Kaya min- minomonitor ko araw-araw guys, tumataas ng halos isang libo, one kulang-kulang one thousand minutes ang pumapasok sa aking account. Sa isang sa isang account pa lang yun guys ng aking asawa na winawash live na. So ngayon eh eh kasi sa Reels Connect Family guys, tulungan po. Kaya nakita ng aking admin na ganito, eh kumbaga eh porsigido naman tayo. Kahit may priority tayong trabaho, pero pag may bakante naman tayong oras, nagsusupport naman tayo guys. So yon. Kaya nagano si si admin, shoutout kay admin na Ruby Flores po, na siya na gano na bawas live na nilapit kay founder po namin. So yun. So yun. Ah, uh, nagwas live po kami lahat guys. Nagwas live po kami. Kaya ilang araw lang yun. Siguro simula from sixteen thousand tapos hanggang huling monitor ko guys, naging twenty-nine thousand na. So kulang-kulang kalahati na siya.
Nung twenty-nine thousand na yun guys, dalawang araw lang po. Yon, talaga naman. Pag tinutukan ng Watch Live guys, twenty-four oras nakatutok. Tapos agad ang ano mo, unlock ko na agad. So, salamat syempre, lahat naman tayo gusto maabot ng ganun. Kaya saludo sa kanila. Shout out ulit kay founder Eric Matibag, founder uh, admin namin si Ma'am Ruby Flores, saka si, si Mama Everlyn Tadeo, si Ma'am Ever kasi uh, ano ba siya eh, kagaling pa lang sa bakasyon kaya monitoring stage lang muna siya, pero talagang support nandiyan pa rin guys. So thank you so much guys. Sana may naibigay akong ano idea sa inyo. So comment down below lang kayo guys kung ano pang mga katanungan nyo at sasagutin ko kayo ayon sa akin ng uh, kaalaman guys. At kung hindi ko man alam ang sagot sa tatanong nyo, nandiyan naman po yung founder namin tsaka mga admins po namin. So shoutout din sa aking best friend si Tol Rody Tol, huwag kang mawala ng pag-asa. Lesson learn, learn, lesson learn lang po lang. Laban lang tayo. Thank you guys. Sana nagustuhan niyo po video ko. Saludo po.